Di ka ang sa taas, yung unan.
Napulo ka tuig bago ako nakabalik sa ano, kaya sa akong lupang natawhan ng papa. <laughs> Hindi ako sa gwapo sa akong papa. Dumating ako nung 17. Tapos 2 araw lang ako dito, babalik na ako mamaya. Malungkot na naman si father. <laughs> Si mama naman, di ko lang. Si mama. Buhay pa naman sila mama. Sila papa. Akong auntie Elena. Akong mama. Kasi uli na ako. Kinahanglan na natong mag-video-video. <laughs> Ako mama kung gitagaan og cellphone kay para maana ako kay makontak pag naana ko sa balik na ako sa
Kahit si Bibi kay si Bibi ra pag panang pag be kami ra ka kay katong maguwang mo mag
Di pa na makabalo. Hindi dili na ng tao na cellphone kasi mama ug si papa wala man sila mga cellphone.
<laughs> Lagi kong sige ka cellphone tapos na nga tanaw-tanaw ka riyo. Tanaw ta dili ka. Mama di pa tanaw. Ako ba napalitan na.
<laughs> Eh, ang bahay namin sa probinsya.
Itong pagkuan.
Ito. Pangalawang bahay na to kasi yung bahay namin sa Agong layo kayo. Pag si Papa nagkasakit, layo kayo ang dalan sa ospital. Yung ibali namin din eh. Si Papa na may sakit na hanguson. At sa kabalik ka sa ko din eh. Dugay-dugay. Ngayon akong papa. Pila na Ala, nag-video ko.
Kinsa na? Nag-video ka?
Okay, upload sa ano pa.
Video sa niya dito sa
Ay, dito sa Dagupan.
Kauli na ko din sa akong napaliran. Sa napulo ka tuig.
Video ganahan sa dito sa tubig kay
Napulo ka tuig ba sa ako nakauli. Tapos duha ra ko kaadlaw din sa nagbakasyon sa amo. Di may kwarta. Sa sunod na pag balik na ka ba, makabalik na ako din eh. Basi na akong papa malakas pa. Nandito pa. Para akong mama eh, buhay na, buhay pa rin, malakas pa.
Ayaw yung biya sa pagginawa doon.
Ay, sagbiya kayo balik pa ko.
Kuan sa mga masakitan hini ikaw mo
Taga Taluto.
Di nay masakit. Masakit ag siya pero buhi.
Ah.
Sa kuan di si
Survivor to ang papa, survivor.
Siya dugay ra. Bible siya.
Pila na katuig ako 73, ikaw pila na katuig?
Lima na katuig na papa 75 na ko na.
Maguwang ka kay papa.
Maguwang siya na.
Ah, maguwang ka kay papa.
Sige man akong biyaan mo nakaw ko kay mga ahoy.
Tapos
Sige, puyo Kubang sa iya.
Pila na mo katuig na kasal ni Papa?
Ano, 1954 kami nagkasal.
54?
Igo nagdali ang kuan.
Kuan dako na na may mga bata na mo pagkasalan namo kay ang doble man ni kay sibil man mi sa permiro tipo na.
40 na pala kung may kita ka 40.
Dali man ang kuan ato gamay. 54 man dali.
Ah,
Tao, sunod man kamo.
Ano, 40 taon na silang mag-asawa, hindi pa walang buwag-buwag bisag away-away kay minsan sa una si Papa na may babae.
Wala di siya ko babae, magtugan lagi ko sa tanan. Wala ko.
Ani uli ko sa Bohol kay
Nasakpan pala ni Mama na may lipstick lipstick.
Bagyo man gusto to.
Pero ila lagi ko kunan, pero mobilid man ko namay akong butang. Para kuan kanang para kumalukmay.
Bagyo.
Pero dili ko ang kay kumpang.
Sa Bagyo.
Motong uli ko sa kay imong papa ino tinuod ino
Dili ko wala gid ko kabit na.
Ah, wala dito. Buutan dito akong Papa, mabait.
Uli sa gabi magsinggita dayon.
Wala hubog na.
Subaan na dayon ko.
Paglayugaon na ko, layugaon ko babae, tinuod lang. Kini bisan nga nila karon sa nasakit na ko. Ani aman sa buhi pa man sila. Namo unsa ba nga ila man gid ko?
Si Papa lang din mabalibad sa babae. Di siya babae.
Dili ako. Wala gid ko. Ambot sa papa, gibintahan ni mama nga.
Kaya nagmana lang talaga ako sa akong papa. Lili magbabaero.
Papa ko nakita na ba sa mga Ako la. Kaya saksi man ang Ginoo. Wala di. Pero
Dugay-dugay na sad ko makabalik din eh. Paningkamoto na bag 2 ka tuig makabalik.
Bago pa nirito na matagal pa nga, dugay pa nga matagal.
Dugay pa sa matagal. Kay masyado mang nahirapan sa tumang kalisod din ito.
Mao gani man.
Hirap sa tumang kalisod, guys. Ah, babalik na ako sa
Ay, kini Ka sa
Balik na ako sa Laguna.
Uli na do.
Katabi ang tatay.
Dito, sama-sama na tayo dito.
Sama-sama na si Papa wala di.
Ah, sama pa.
Sama-sama na si Papa. Singko di ma kay dahil ako.
Hindi naman to picture, video lang to.
Oh, si Papa. Oh.
Ay, alis na po, alis na ako, babalik na ako.
Mo niyang.
2 araw lang bakasyon ko dito. Eh, hindi pa kami nakompleto magkapatid eh, kasi na, ibang kapatid ko nasa Manila din. Eh. Ito kapatid ko nandito sa Mindanao. Ito dalawa na lang to sila. Yung isa nasa Cagayan, umuwi na kahapon. Saan si Papa? <laughs> Si Papa lang makita.
Bye-bye na, bye-bye.
Ah, Papa. Tangig. Bye-bye, tadi mo di mo mohilak. <laughs>